Totoo ba na ang sobrang pagkain ng hinog na ampalaya may masamang epekto? Para sa mga gustong makuha ang health benefits nito gaya ng blood sugar control at immune support, ang recommended po ay 1/4 hanggang 1/2 na medium size na hinog na ampalaya per day. Sapat na yan para hindi mabigat sa tiyan o maging sanhi ng iritasyon sa bituka. Ngayon, kung may existing health condition ka, gaya ng diabetes, acid reflux o ulcer, mas mainam pong kumonsulta muna sa inyong doktor o nutritionist. Kasi iba't iba po tayo ng tolerance at pangangailangan sa ating katawan. Paano naman kung ang goal mo ay blood sugar management? Okay ang hinog na ampalaya dahil may compounds ito na pwedeng makatulong sa pagpababa ng blood sugar. Pero kapag sobra ang kain, pwedeng bumaba ng sobra ang sugar sa dugo mo. Magkakaroon ka ng hypoglycemic effect. Delikado rin po yan. Kaya gaya ng ibang healthy foods, moderation pa rin ang susi. Hindi dahil healthy, wala nang right proportion. Maganda pa rin kung regular tayong magpa-check up sa doktor. At kung may mga tanong ka pa sa ampalaya or sa mga ibang gulay, i-comment mo lang sa baba. Ito po ang inyong friendly doctor from Trento, Doc Allen po.